Hi po! Ngayon ay pag-uusapan po natin kung anong mga dapat gawin after ng panganak or after ng miscarriage o yung pagnakunan. Sabi nila, magkapareho rin lang daw ang effect nun sa nanganak at saka sa naraspa. So, ang pag-uusapan natin, halos magkapareho na talaga kasi ano, naramdaman ko yung nanganak at saka naraspa. So, ano na dapat natin mga pag-uusapan. And I'm so happy po sa mga nanganak at yun nga, nung mga nakaraang araw ay nabalitaan namin na nanganak yung aming inaanak sa kasal. Hi! Welcome baby! I'm so happy kasi pangilan ko na bang lola, padalwa yata yung isang proxy. Tapos itong una kong inaanak. Welcome to the new world! Congratulations, Lara and Jason! Hindi ko lang matandaan yung baby nila pero hindi ko na ipopost kasi kanila namang rights yon para i-post ang baby nila. And congratulations! And syempre, lalo na kay Ate Ellie! Uy, Lola! And sa bago ding lolo na si Kuya Jesse, congrats! Yung mga nakaranas din sa katulad sa akin ng nakunan ay alam nyo, damang-dama ko kayo at alam ko po yung inyong pakiramdam. At sana po makatulong po itong video natin para maka fully recovered tayo sa lahat ng pinagdadaanan natin. Bale, ang video po natin ito ay may part one at saka part two. Medyo nag-e-edit na ako ng part one natin. Ginanap ko po yun sa Avalon Park. Kaso may mga parts doon na talagang hindi siya maintindihan. Kasi po malakas po talaga yung hangin. And tinake yung opportunity na makapaggawa ng vlog doon sa Avalon Park sa magandang view kesa dito sa ating kwarto. So, ang part two natin ay dadagdagan ko na lang yung mga sinabi ko doon. Kasi nga sinabi ko na nakalimutan ko din ang aking kodigo. And dadagdagan na lang natin yung mga explanation at yung mga nakalimutan kong sabihin. And simulan na natin ating part one.
Unahin natin pag-usapan ay kung ano yung mga kasabihan. Mga kasabihan noon na kung totoo ba to or ginawa ko ba or kinontra ko ba. Pag-usapan natin.
Ano, nung nagbuntis po ako nung kay Rapa Boy ay nasa Batangas po ako. So, meron po silang mga kasabihan na pag, pag lumindol, pag buntis ka, pag lumindol, o kaya nag-eclipse, ay dapat kang maligo. <laughs> Yun, dapat daw mag, mag, at least, at least magbuhos. Paano kung madaming aftershock yun, di maraming buhos yung gagawin. Baka hindi na ako umalis ng C R. So, yun nga. Minsan, may times na ginagawa ko yun kasi respect na rin doon sa mga nag-effort na minsan nasa loob ako ng bahay, kakatukin pa ako. Sabi, maligo ka, nag, ano, naglindol. So, sinusunod ko naman kasi wala din naman mawawala.
Pag may nagsabi, di yun, naliligo. Pag, malang, pag naman walang nagsasabi, hindi ko naman ginagawa. Kasi tinanong ko yun sa mami ko, hindi naman siya, wala naman siyang alam ng mga ganon-ganon. So, para respeto na lang dun sa nag-effort na magsabi sa akin, mag, edi ginagawa ko. Pero sa tingin ko, hindi po yun totoo. Kasi ilang kami inaanak ni mami, wala siya siyang mga alam na ganon-ganon. So, okay lang po na huwag nating sundin yun. Para, para minsan din lang, walang away na. Kung wala din na lang na mawawala sa'yo, ay di maligo. And so, yun nga, yun ang pag nakapanganak na. Sabi din nila, huwag daw maligo. Hintayin daw mag isang linggo. Pero tinanong ko yun sa doktor. At ano nga pala, meron sinasabi silang yung pag nababaynat yung mga bagong anak or bagong ras, bagong, bagong raspa. Pero parang, parang tinanong ko sa doktor, okay lang daw talaga maligo. Mas maganda pa nga daw yung naliligo kasi galing ka sa ospital. So, within twenty-four hours, pwede ka na maligo para ma- ma-wash out lahat yung mga galing sa ospital. Tapos, hindi, parang hindi sila naniniwala sa mga baynat-baynat. Pero sa case ko naman, hindi rin ako agad talaga naligo kasi cesarean ako. Meron akong iniiwasang sugat. So, ang hirap doon. Kaya, medyo hinaw-hinaw lang ang ginawa ko nung bagong anak kay Rapa Boy. Kasi nga may iniiwasang sugat. Pero kung wala naman, okay lang maligo. Kasi mas maganda nga yun kasi uuwi ka ay dala-dala mo yung galing sa ospital, di ba? Masama! Tapos, ang number two natin ay yung bawal daw bawal daw mag-cellphone, manood ng T V at magbasa dahil lalabo daw yung mata pag bagong anak. So, ano naman, sabi nila, wala na din namang connection yon. Pero, mas advisable talaga na yung ipapa, ipapahinga mo, ay itulog mo na lang. Yung isa-cellphone mo, papanood mo ng T V, ay itulog mo na lang kasi kailangan mo talaga ng proper sleep. Kasi nga sa pag-aalaga ng baby. Ang hirap kaya ng mag-alaga ng baby. Kasi yung baby, kung kailan itutulog mo na, saka gising yun. Kailangan yung pagtulog ng baby, sabayan mo para may energy ka. Pero wag mo naman masyadong hihimbingan kasi nga baka naman magising ang baby ay hindi ka pa nagigising. So yun nga, alalay din. Kaya dapat proper talaga ang tulog ng isang ina para makapag-alaga ng kanyang anak. Sinasabi pa din sila na ano, bawal daw magsuklay kasi maglalagas yung buhok. Pero sa case ko, talagang hindi ako makapagsuklay. <laughs> Dahil nung nanganak ako kay Rapa Boy yata, mahaba yata buhok ko noon. So pinupusod ko na lang. Kasi nga hindi din talaga ako makapagsuklay. Pero wala naman pong connection yun doon. Basta, pero hindi ko alam kung, kung tama ba yun.
Kasi pwede rin naman talaga. Dahil dun nga sa mga may sugat nga daw, hindi pwede yung nagkakapag-cause ng dugo sa'yo. Pero, ang masasabi ko lang dun ay, basta kumain ng tama, healthy, para may lakas ka dahil pa, yung stage ng pagbubuntis, yung pag-aanak at yung pagraraspa, medyo nakaka-stress yun. Kaya dapat talaga bawiin mo yung lakas na naubos sa iyo nung panahong yun. Tapos may sinasabi pa silang ano, pag bagong anak ka or raspa, bawal ka munang mag-short or mag-dress kasi baka daw pasukin ng hangin. Pero parang hindi naman. Pero nung sa ospital, may nagsabi sa akin na, ini, mag-ano ka, mag-jacket ka, mag-medyas ka, na ganun. Pero nung sa ospital yun, ginawa ko kasi nakakahiya naman doon sa nagsabi. Pero sa bahay, kasama ko si mami nun, wala naman siyang sinasabing mag, bawal mag-dress, na bawal mag-short. Basta kung saan ka komportable, okay lang. Siguro naman walang connected yun sa mga papasukan ng hangin, no? Ano sa tingin niyo? And, nasa na ba tayo? Anong topic na ba tayo? Medyo mainit na to sa aking place. Pero okay lang kasi mahangin naman. Hindi naman masyadong masakit yung init ng araw. So, anong pag-uusapan natin? Ito yung mga i-advise ko sa inyo. Hindi naman ako expert. Pero marami na rin makapagsabi sa akin kung anong mga dapat gawin. So, number one na dapat natin gawin, kailangan natin mag-follow up sa ating mga O B G Y N o kaya ay sa midwife. Tulad ng ginagawa ko ngayon, follow up ako ng kung anong mga dapat kong gawin. Tapos kung meron akong some test na kailangan pang ano gawin. Pero ngayon, dun sa nurse ko, ngayon sa early pregnancy, binigyan nila ako ng P T. Tapos magpi-P T daw ako after three weeks. So, i-update nila ako kung ano magiging result. Dapat daw kasi ay bumaba na yung hormones ko ng pagbubuntis para pag bumaba na yun, pwede na ulit namin sundan si Rapo Boy. Pero yun nga, sabi ko nga, ay hindi na nga kami magtutuloy. And yun nga, na tinanong ko na rin sa kanya kung ano yung mga contraceptive na pwede natin magamit. Meron pala dito ibang ginagamit. Hindi ko lang alam kung ginagamit din niya sa Pilipinas. Kasi meron siyang sinabi sa akin na meron din silang yung I U D. Tapos meron din silang pills. Tapos meron silang yung rubber slip. Parang rubber slip na pinapasok dito sa ganto mo. Na may minsan may tapos medyo ganun ganun ka. Mamaya ipapakita ko sa inyo kasi hindi ko lang mabitawan yung cellphone ng ginagamit namin.
Kailangan pa ba natin yun? <laughs> Yun, hindi ko kasi alam kung kailan tayo mame-menopause kasi forty-four na ako, baka isang taon na lang. Yun, five years daw yun maglalas na nilalagay dito. Parang nakakaasiwa yun sa akin, pero sabi nila hindi daw yun mararamdaman. May sugat, pero syempre pag gumaling na yung sugat, hindi mo na daw yun mapapansin. Parang narinig ko sa kanya rubber yun. So, hindi masyadong mararamdaman kasi rubber. Nga, update sa ating health. Tapos sunod ay yung pagkain ng masusustansya. Yun, dapat ay kumain tayo ng tama. Siyempre, kung ano yung diet natin nung nagbubuntis tayo, tuloy lang natin yun hanggang sa hanggang sa maka fully recovered na tayo. Yung proper sleep, yun. Yun nga, sinabi ko kanina na dapat sabayan natin yung pagtulog ng baby natin para pag tulog niya, tulog tayo. Pag gising niya, gising na tayo. So, yun nga, dahil nga medyo nakakapuyat talaga mag-alaga ng baby. Sa case ko naman, okay lang naman kasi hindi na, wala naman akong maalagaan. Pero, siyempre, dapat sapat pa rin yung tulog para makapagpahinga at maging ready na tayo sa ating work. And mamaya ko na po i-end ang ating vlog sa ating topic kasi naiwan ko nga yung aking listahan. Tingnan natin kung may mga nakalimutan pa tayo. Nagpapasalamat ko po ako sa inyo kasi at least may nakikita ko, may nanonood na aking mga video na para sa akin po talaga nagbibigay po sa akin ng inspirasyon at saka ng lakas para, para maging inspired, para gumawa ng mga video at meron din ako talagang makausap. Maya uwi na ako kasi medyo giniginaw na ako. And anong oras na? Mag-aalauna na, hindi pa ako nagtatanghalian. So, ang ganda ng view natin. And bukas po ay meron po ulit tayong appointment sa ating G P at nag-iisip ako kung saan ako man ako pwedeng mamasyal. Kasi yun nga, hiniling ko na magkaroon ako ng isang week para sa sarili ko. Para makapag-relax, para makapag, makapag isip-isip. Dalawa ay busy sa kanilang mga buhay-buhay. Kaya tingnan natin sa Sabado, wala silang pasok kung saan tayo pupunta.
At karagdagan po sa mga nabanggit ko sa ating part one, so ang mga pamahiin. May mga alam pa ba kayo ng mga pamahiin or kasabihan sa mga bagong anak or yun nga yung naraspa? So meron akong hindi na isama doon yung wag daw magpapahilot. Sa tingin ko, pwede naman talaga siya. Kasi ako hindi ko na-experience magpahilot before and after ng mga anak.
Kasi, nung nagpahilot lang naman kami noong mga bata pa kami dahil sa nga, may asthma nga kami. Pero hindi rin naman talaga ako gumaling. Hanggang ngayon nga ay may asthma pa rin ako. So, yun nga, siguro sa mga bali-bali lang pwede yun. Tapos, kung ikaw naman ay katulad ko cesarean, kung magpapahilot ka, wag na lang muna kasi masasatisfied dun sa paghihilot na yun. Kasi, yun nga, may sugat ka, may some part na hindi mo pwedeng galawin yung sugat. So, yung hilot hindi kumpleto. Kaya, magpagaling ko muna ng sugat saka magpahilot or magpamasahe kasi ang sarap sa pakiramdam yun nung after ng pagod. Yun, marerelax ka sa massage or sa hilot. Tapos pag may mga alam pa kayong mga ganong-ganong sabi sa kasabihan, i-comment nyo doon sa ating comment box para mapag-usapan natin, para makatulong din tayo sa iba kung dapat bang gawin or hindi, or hindi naman talaga nakaka-apekto. So, comment po kayo para mapag-usapan po natin. At doon naman po sa mga dapat gawin. So, nabanggit ko doon yung tamang pagpapahinga, patulog, at tamang diet, pagkain. At isa pa rin po sa dapat natin gawin, yung, yun nga, mag-ask tayo ng help sa iba, pwede sa asawa natin, sa mga magulang natin, in-laws, na pwede tayong palitan sa pag-aalaga sa baby natin. Kasi nga, pasyente din tayo noon time na yon. Kaya kailangan din natin talaga magpahinga. Okay lang pong ibilin mo sa kanila yung baby natin, na yun naman talaga mapagkakatiwalaan na pwede mag-alaga sa ating baby. Yun, para magkaroon tayo ng enough na strength para alagaan siya sa mas, mas ayos kapag stable na yung ating katawan. Hindi po masama ang humingi po ng tulong. At related din nga po doon, kaya nagkakaroon minsan ng postpartum sa panganganak kasi. Pero hindi pa naman ako nakaka-encounter ng mga ganong case. Pero may case daw na may masamang nangyayari, na sobrang stress ng nanay, na may masamang impact sa kanya. So, mas maganda talaga na humingi ka ng tulong or kailangan mong may makausap ng mga tao para makapag-share ka sa mga experience mo, sa mga nararamdaman mo, sa mga pinagdadaanan mo para yung, yung mind mo ay ma-relax at malaman mo talaga na may mga tao talagang tutulong sa'yo. Kaya yun, kailangan mong kumausap ng mga kaibigan, mga kamag-anak na may talagang malasakit sa'yo. Pero pipili ka din na mapag-share-sharean mo. Baka ang mapili mo yung mga taong wala naman talagang care sa'yo at parang gusto ka pang i-down. So, masama din yun. Kaya yung mga tao talagang sa ramdam mo ay may malasakit sa iyo. Yun, di masama magkwento para meron kang makakasama, lalo na sa mga case ko talaga na nakunan, syempre masyadong emotional yun para sa amin. So, kailangan din natin makipag-usap, magkumustahan, Para maging okay yung mind at saka yung emosyon at saka related na din yung physical. Okay din sa atin mag-exercise, pero sa ngayon, ang exercise ko daw ay five minutes walking. So, dito-dito rin lang yun sa amin. Tapos, bawal ka pang magbuhat ng mga mabibigat or masyadong paglalaba. Pero yung paglalaba ko naman dito, madali lang naman, sasalang mo lang naman yun, tapos isasampay. Pero yung talagang paglalaba na pag-aalaw, kuskus, yung mano-mano talaga. Kasi yun nga ako, kahit gumagamit ako ng washing machine sa Pilipinas, ay yung pag-aalaw ay minamano-mano ko pa rin. So yun nga, huwag kang masyadong gumawa or magbig-, magbuhat ng mga mabibigat. Yung mga kaya mo lang muna ngayon ang exercise at ang mga gawain. Dagdag ko lang doon sa follow-up natin kasi may mga tulad ng mga kaya pa talagang mag-anak. Pero ako kasi hindi ko na kasi kaya or hindi na rin namin ipupush yung masundan si Rafa Boy kasi nga yung case natin. Pero sa mga case naman ng mga pwede, yung ating folic acid sa mga related sa mga naraspa, yung folic acid natin saka yung iodine, pwede pa din natin i-intake kasi para maging normalize yung body natin at maging prepared sa ating padalawang pagbubuntis pa ulit sa susunod nating pagbubuntis. Kasi ako, da-, sabi din sa akin nung aking pinsan, pinsan ng asawa ko na nurse, dapat daw bago talaga ako magbuntis, uminom muna ako ng folic acid. Pero hindi ko naman kasi alam na magbubuntis pa talaga ako kasi sabi nga namin ni Lolo, matanda na kami. Pero yun nga, na, nabuntis pa din. Kaya nga lang, hindi nga lang siya maganda ang kinalabasan. So, yung mga may balak pang magbuntis, pwede po, tinanong ko na rin yung sa midwife natin dito, pwede daw nating inumin yun pag ituloy yung ating mga vitamins pag may balak pa talaga tayong sundan yung after ng ating miscarriage. Continue pa rin yung pag fina-follow up tayo ng mga midwife natin or ng G P. So, gawin lang natin para ma-monitor natin yung lahat na dapat natin gawin. Tulad ko, kailangan ko i-monitor yung aking sugar para hindi siya mag-develop sa mas matagal ng diabetes kasi may tendency talaga na pag after ng mga anak or maraspa, pwedeng mawala yun. Pero pwede rin talagang magstay sa'yo. Kaya kailangan talagang monitor yung ating health para sa mas magandang kinabukasan, para tumagal ang ating buhay. And about naman sa ano, pero naka-experience din naman ako ng miscarriage sa Pilipinas. Pero yung proseso parang natapos na lang doon. Dito, may iba. Meron magpa-follow up sa'yo na nurse tulad ngayon na nangyari sa akin. Kinonsult nila ako kung mag-aanak pa daw talaga ako or hindi.
And, yun nga, napag-usapan namin na hindi nga kami mag-aanak. So, in-advise nila ako, iba siguro procedure sa mga manganganak at saka yung mag-aanak pa at saka yung hindi pa. So, napag-usapan namin, binigyan niya ako ng ano, sa mga miscarriage, binigyan ako ng contact number, yun nga, pag kailangan ko ng kausap, parang, parang pag kunwari related dun sa gusto kong mga age, na gusto kong mag-anak, yung mga binibigay sa akin number. Kasi meron pa talaga silang pinaanak na fifty-two years old. Pwede pa talaga ako, pero siguro dahil sa condition ko sa health, eh medyo alanganin. So may binigay sila sa akin mga babasahin. Yan, meron daw silang mga, mga institusyon na tumutulong talaga sa emotional ng mga na-miscarriage. Yun. Parang feeling ko, hindi naman sa pag-aano, parang, oh, tayo mga Pilipino masipag, magalang. Pero parang sa mga Kiwi, parang mas may care sila. Tapos parang mas, mas malasakit. <laughs> Basta ganon, may care sila. Tapos pag the way na magsasalita sila, talagang ramdam na ramdam mo yung sincerity nila. Yun. Yan, natutuwa naman ako doon kasi yun nga yung, yun nga kung makipag-usap sila sa akin, mag-iingat pa rin sila sa mga sinasabi nila sa akin. Ito. Tapos, meron silang din, ginanap ko na yung opportunity na kausap ko siya. Binigyan niya ako ng list. Dahil nga, hindi na tayo magkaanak. Yung mga contraceptive, yan, may binigay sila sa akin. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo na ini-implant to. May manual silang, may guide silang binigay sa akin kung alin daw ang pipiliin ko. Ito yung ini-implant, yung nilalagay ditong rod, plastic yata yun. Tapos maglala siya ng five years. Tapos, yun yung parang yung cell mo, egg cell mo, hindi mag-release. Tapos, mas maganda daw, no risk, pero hindi ko din alam kung, para kasi nakakaasiwa. Pero hindi ko rin alam kung kailangan ko yun kasi five years, eh baka, baka one year na lang mag-menopause na ako. Hindi ko alam kung, kung pwede yun alisin kasi nakakaasiwa, kung hindi rin naman kailangan. Tapos meron din silang I U D, yung katulad, di, yung una, yung ini-implant, hindi ko alam kung meron tayo dyan, yung rod na, na rubber, ini-implant dito sa, hindi ko alam kung meron tayo dyan sa Pilipinas. Tapos meron ding I U D na sa urine naman yung nilalagay. Parang katulad din yun ng ini-implant dito, na naglalast naman yun ng three years and more.
Yun. Tapos, meron din naman silang yung injection. Good for three months. Natry, parang natry ko na rin rin sa Pilipinas. Ang na-avail ko pala ay one month lang. Tapos may pills. Medyo alangan din tayo dito sa pills kasi pag nakakalimutang uminumin, tapos may nangyari, ano pa. Yun, medyo alangin, alanganin tayo doon pag lalo't makakalimutin. Tapos meron ditong mga condom, alam nyo na yun. Tapos meron nga ditong, sinabi din siya, ito. Ito yung, man, yung guide sa I U D. Tapos ito yung vasectomy na hindi ko alam kung gagawin ni Lolo. <laughs> Kasi ito yung, yung tube ng nagsusupply ng sperm cell ay kinakat tapos sinisil nila yung both, both side. Pero nakakaawa naman si Lolo. Hindi ko alam kung anong ating pipiliin dito. Basta binigyan ako ng guide. Ah, nag, ang pwede mag-issue sa akin ito yung G P. Kaya binigyan ako ng, ng nurse ng list kung mapag-usapan namin. At hindi ko pala na follow up kay Lolo kano. Pero hindi pa naman ito gagawin ngayon kasi safe pa naman ako. Pero no contact. <laughs> Hindi pa pwede. So, ayun, ito. Binigyan ako para mapag-aralan daw namin bago ako humarap sa G P. Pero hindi pa naman yun siguro ngayon. Kasi mamaya, mag- maharap na ako sa G P ko. Tungkol naman yun sa ating sugar. And okay na ako dito sa ating maintenance sa, sa asthma. Kasi nabalita ako kay Doc na libre daw yung aking inhaler. Salamat naman! Kasi one five din yun sa Pilipinas. Libre daw dito. Tapos, same as sa aking midwife, yun pinakita ko na sa inyo. Ito pala, may kwento pala to. Itong si Byron's Memory. Yung si Byron pala ay baby na na-miscarriage ng kanyang mami. Yan. Tapos, itong card na to ay bigay ng kanyang ni Byron, tita ni Byron. Itong card na to. Tapos, namimigay talaga sila ng mga ganito sa mga related, sa mga katulad ko na may pinagdaanan. So, ito ay noong May sixteen, two thousand nineteen, yun nangyari yung kay Byron. Tapos, yung original na nag-paint nito ay lolo ni Byron, artist siya, Maure. And ang sweet nila, o, oh, diba? May binibigay sila na pa-memory sa mga may pinagdadaanan. O, ito.
Ayan o. Oh. Sweet. Sweet. Yun, pag uwi ko nabasa ko at yun nga, natouch ako na yun, merong mga taong talaga nasa sitwasyon natin. Kaya kailangan natin move on. Sana po itong video po natin ay nakatulong po ng kaunti sa inyo. Nakapagbigay tayo ng maalwa na pakiramdam sa mga may pinagdadaanan. And syempre, ramdam ko kayo at kung kaya ko pong mag-move on at mag-recover sa mga ganitong issue ay kaya nyo rin po yan. And be positive lang po. Always pray. And ipagpahalagahan po natin yung mga, mga tao, mga bagay na meron tayo. And yun nga, syempre, dahil din sa paggawa ng mga bagay na gusto ko, ay nakakatulong po talaga yun. Lalo na tong paggagawa ng video na talagang napag-ubusan ko ng panahon kaysa magmugmok. And so, that's all for today's video at marami pa po tayong abang ang mga video and salamat po. Like, share, subscribe po para sa iba po natin para mapanood po din nila at makatulong po itong video pong ito sa kanila. Salamat po!